Dahil lang kapag yan. Ayan na. Dami. Ito yung bakal eh. Ito. O, sa gitna oh. Bakal kasi yan. Yung pinya, yung tubo, lahat. Bakal. Kaya ang galing kalawangin. Ang galing kainin ang kalawang nung

Maaf ya temu ya. Sini. Oh rara sing sing. Hah? Ya. Air pandaminya. Silalah. Hawa. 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 Oh bagian tuh. Jatuh apa bagian? Boom. Ya silalah.